Good morning guys. So, karating na tayo dito sa bahay kanina pagkatapos natin magdilig dun sa kay tatay sa sementeryo. Ngayon naman eh papatuka tayo ng mga alaga natin hayop. So, samahan niyo ako.
So guys, ayun, pakain na natin yung ano natin, dalawang ibon natin, yung ringneck dove natin. Kung natatandaan nyo, ito yung ano, una at saka yung pangalawang anak ng ringneck natin na simula nung nabili ko siya. Eh, hanggang ngayon di pa nangingitlog. Eh, ginawa ko kasi, di ba pinagpalit ko sila ng kulungan. Kasi lumalaki na itong mga inakay natin. At saka kung nakikita nyo, ayan o, lalaki na nila o, ng mga inakay. Kasi yun yung tatay. Ang inaano ko nga, baka mauna pa ang mangitlog na naman itong matanda nating inahin, yung unang breeder natin, yung pinakananay nila. Kasi ayan o, lagi na nag-uupo dyan yung tatay at saka yung nanay pagka ano, lalo sa hapon pagka ano, nagtatawag lagi yung pinakatatay. Ayun, nakikita nyo. Nagtatawag yan pag ano, baka nga mauna pa uli na namang mangitlog yan kaysa dun sa pinagpares natin ng magkapatid. Tsaka dito, ang problema ngayon, hindi natin alam kung alin dito sa dalawa ang babae at lalaki kasi kung titignan nyo yung kulay nila, mas grayish ang kulay nung pagka, yung kulay nung isa, hindi katulad nitong pinakananay nila tsaka nung mga kapatid na chocolate talaga yung kulay. Tapos samahan pa nitong isang ano natin na Albino, naging puti. So hindi ko ngayon alam sa kanila kung alin talaga yung lalaki. Kasi nga, ang lalaki rito sa original ringneck, kaya nga ano, yung lalaki yung merong itim dito sa liig. Yun ang pinaka-lalaki na indication na lalaki siya eh. Since itong dalawa wala, hindi natin ngayon <laughs> alam. Kasi wala labas, ayun ang magiging babae. Pero yun yung unang napisa. Ito magiging lalaki. Itong puti, yun ang ano niya, kung kulay yung pagbabasihan ko. Pero tingnan na lang din natin. So, tapos yan, ayun, magpapakain tayo ng manok natin. So, yung isang inahin natin na yun na pula, yung kapatid nun, nakapamisa na yun. Yung unang first time ko kasi siya na pinaitlog at pinaglimlim. Eh, ang ganda naman, 10 yung initlog niya, pisa niya rin, pisa niya lahat. Ang problema lang natin ngayon ay kung ilan naman lalabas na tandang doon sa pinisa niya at kung magiging katulad ba siya nung mga kapatid niya na lamang yung sa panalo yung mga naging anak. Kasi actually ito, tatay nila to eh, nung dalawa. So parang labas niya kasi naka-inbred sila. So pagka ano yan, pipili na lang ako ng magandang inahin para tawag rito, ano yung ano nila, hindi maging inbred. Pero kasi ang kagandahan kasi sa inbred kasi, kumbaga yung purong dugo ng manok na linya mo, napapanatili mo pa lang din. Kasi nga lang, mostly pagka ganun kasi maraming lumalabas na yung mga deformities parang katulad sa tao. Ang dami mga lalabas kang reject. So ang gagawin mo doon, hanap ka ng same bloodline pero ibang lahi. So dito ang gagawin ko siguro, kukuha na lang ako ng mas maganda. Tapos i-infuse ko sa pag may na-acquire tayong bagong tandang. So ito pala. So inaantay natin itong matandang inahin na pinatulog natin dun sa hiniram natin na alimbuyugin na babae. Within this week na padating, mamimisa na yan eh. So antayin natin kung ilan din yung mapipisa doon sa itlog na ito at kung ilan din yung tandang. So kasi first time ko lang yun, hiniram eh. Tumawag na nga rin yung anak ko, yung panganay kasi hinahanap na ng baby Ari yung ano, plano ata magpapalahi din ng ano ngayon, manok. So tayo na lang muna natin. So yun, papakain muna ako ng manok. Tapos yung mga kaisdaan natin.
So itong ating, kung nakikita nyo ito yung ating panda koi. Blue panda pala. Ayun, ang dami niya na ngayong inilabas kasi nahiwalay ko na yung nanay. Pero malaki pa rin yung tiyan. Maglalabas pa rin yan. Nandito yung dalawang lalaki tsaka yung isang female na blue panda natin na nagkaroon ng anak na dalawang piraso ata na naandun sa isang lagayan natin sa tabi ng aquarium. So ito, sana makaparami na tayo. Kasi ito yung last na anak niyo, ating Santa Claus. So ang dami na ginawa ko. Kinuha ko uli yung tatay, pinagsama ko uli yung nanay rito. Yung nandito kasi, mga ano to eh, chops at saka to nandito sa kabila. So, ano, pinapadami ko lang din sila dahil nga gusto ko yung ano, magaganda yung kulay. Pero siguro pagka may lumabas din doon, yung babalik sila doon sa original nila na linyada, baka makakuha tayo ng maganda-gandang ano, breeder, eh try din natin. So dito nga pala yung ano natin, ayan, yung mga AFR natin dito, magaganda na. So dahil namatay na yung nanay at tatay niyan, dito na lang uli ako magpapaumpisa na kumuha ng gagawin natin yung pinaka-breeder. So dito may pride to dito, tsaka dito Blue Panda, tsaka yung ano ata to, yung HB ano natin, yun di, yung, oh, yung HB Blue. Tapos andun yung dalawa natin ano na namatay yung male na isa, yung MRL ata yun. So, hindi ko matandaan. So pero meron na siyang mga fry na maliliit doon bago namatay yung ano. Try ko na lang din doon na maka-apply. Kung wala talaga, di maghahanap na lang ulit tayo ng bagong male. Tapos yung yellow mosaic natin na andun, hindi, wala pa akong ano. So itong dalawa, itong pidirt natin, nabilhan ko na ng bagong female. Sana dumami na sila. Kasi nga di ba namatay yung female no na buntis. So ayun, bumili ko ng tatlong ano. So sana maparami ko na. Yun. Yun na muna yung update natin dito guys. At maraming salamat sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.